Ang tubig na may mga basura, dumi ng tao, mga kemikal, maging mga patay na hayop na naghalo-halo sa mga ilog at lawa, ay siya ring ginagamit ulit natin pagkatapos ng treatment katulad ng tubig sa Laguna de Bay. Sa tulong ng makabagong teknolohiya, kaya na nitong i-recycle ang tubig para inumin.
Ngayon, curious ako malaman, saan ba napupunta itong mga tubig na ginagamit natin o yung mga wastewater ba? Halimbawa, naghugas ako ng kamay o kaya gumamit kami ng CR, saan ito napupunta? So ngayon, nandito ako sa sewerage treatment plant ng GMA-7 para malaman ko saan ba dumadaloy or magkaroon lang ako ng picture saan dumadaloy yung tubig na nagamit na natin at paano ba to? Nire-recycle ba to?
Ito po yung mga tubo na galing sa mga septic tank natin.
Okay. Okay, mga Poso Negro. So, didiretso yan dyan.
Diretso dito yung bagsak.
Okay, so kung makikita nyo po, itong mga tubong to, malalaking tubo, butas yan sa ilalim eh. So, doon siya dumidiretso sa baba. Paano ba na papatay yung bakterya o nadudurog yung mga dumi dyan kapag ginamitan mo ng air pump?
Ano yun, namamatay na yung bakterya doon, gawa doon sa hangin. Sa hangin na lumalabas doon sa ano.
Sa pasilidad na ito, nilalagyan nila ng chlorine ang mga maduming tubig para mabawasan ang mga bakterya na maaaring makalason sa tubig.
May isang lugar dito, may isang pwesto naman dito na makikita nyo, puro dumi. Kung makikita nyo, ito yung mga dumi na sinasabing pag naghiwalay na yung dumi tsaka yung malinis na tubig doon sa plantang yon o doon sa treatment area na yon, dito sila maghihiwalay, sila dediretso. Yung mga maruruming portion, yung mga maruruming mga nakikita natin, dito siya mapupunta habang yung mas malinis na tubig na umangat, doon naman siya sa kabila. So itong mga nandito sa anong to, dito, malinis na yan?
Sinubukan kong silipin kung saan tumatagos ang tubig.
Okay, so susubukan natin bumaba dito kasi ang sinasabi, magmula dun sa plantang yon, dun sa area na kung saan hinihiwalay yung mga dumi dun sa malinis na tubig, dito raw napupunta yung malinis na tubig. So titingnan natin kung anong itsura niya, kung malinis na malinis na ba talaga siya.
Oo, madilim. Kapag galing dito yung tubig, sabi niyo medyo malinis-linis na to, no? At saka ginamitan na ng chlorine, saan po tumutuloy yung tubig?
Yung iba, nire-recycle natin, ginagamit natin sa bowl sa CR. At yung namang iba, tinatapon na natin sa sewage.
Isa lang ang pagkakaroon ng treatment facilities para makabawas sa kontaminasyon sa tubig. Pero hindi lang ang mga basura at mga tubig na ginamit na ang maaaring makakontamina ng malinis na tubig.